Hi, ate.
Dito kami, oh, tignan mo. Yung view.
Kita mo yung view, ang ganda, no?
Ah, dito yan sa bundok. Mangita kami pera.
Hanap pera.
Dito yung Good Moon Farm.
Ay, driver, oh.
Ah, tingnan mo dito. Ang gandang view.
Tadaan! Ganda.
Yan yung Guana Island.
Guana.
Sa likod na tayo ng Tortola. Ah, di ba? Ganda, oh. Yan na, Atlantic Ocean.
Ito, Atlantic na to.
Yan. Diyan dumadaan yung mga humpback whale.
Eh, walang na ano dito sa atin naliligaw?
Meron, meron. Every summer, meron. Yan, bahay niya dyan. Ang boss.